Okay, balik ko lang dito to dahil tapos naman ako sa pag-ayos ng gamit ko. Dalawin ko kaya yung mga ano ko, mga bagong kaibigan. Nakikita nyo maraming bago dito sa world na to. Ito meron na tayo dito bridge papunta sa may scientist lab. So ito ginawa nila sa ano ko, sa world ko. Di ko alam bakit nila nilagyan ng ganito. Hindi ko alam kung may mga laman ba yung mga yan eh. Yan o. Hindi ko pa kasi maakyat. Wala akong mga gamit pang paakyat yan. So may bago dito, may mga bago na tayong kaibigan. Yan, makikita nyo naman, obvious naman na ano. Hindi sila nagtatago eh. Obvious na obvious sila oh. Tukin natin siya. Aray ko. Aray ko. Uy, uy, inaatake ako. Uy, inaatake ako ng guard nyo. Hindi ata ako kilala. Okay, papakilala ko lang pala sa inyo si Doc Maki. Ay, si Doc Maki tsaka yung asawa niya. Ayun silang dalawa oh. Gabulan. Hindi ko alam ba't sila nagabulan. Yung mga guard na yun is nakabantay sila dito kasi nga gumagawa sila ng panibagong mob na naman. Yan, kaya siguro akala nila ano, hindi nila ako kilala. Ito, gagawin nila itong test lab, tapos gagawin nila si SCP, ano daw. Basta magagawa daw sila ng mga SCP testing dito sa world ko. So, hayaan ko muna sila. Ano muna ako, maggagala-gala muna ako, bahala muna sila dyan. Oo, siguro tama naman na ito, madami na akong kahoy. Balik na lang muna ako. Tsaka palubog na rin yung araw yun. Kumusta na kayo yung ano nila dun? Yung experiment nila. Ano to, ba't may ganito ako, leaf litter, ayoko niyan. Akala talaga ng village ko, ano ba naman yan? Uy! Ano to? Lah! Bakit may ganito? Tokmaki! Wala na siya. Ano? Ay, may dugo din sila. Wait lang. Yung mga guard. Ayan. Kasi may patay pa sa bubong. Wait lang. Ano nangyari? Ha? Bakit naging ganito dito? Bakit sira na? Patay yung mga guard, patay na. Wait lang, di ko ba makuha yung baril nila? Wala bang sign to? Wait lang. May mga libro dito, baka isa sa mga to. Hindi, hindi, hindi. Ito! Tuldok. Nawala siya. Hindi gumana yung pagpapaamo namin sa kanya. Marami na siyang pinatay. Ha? Sino? Ano? Ano meron? Bakit ganito? Pati si ano namatay. Wait lang. Kailangan ko muna magpahinga. Mapalaban ako. Okay, umaga na. Ay, oo nga pala. Kailangan ko pa palang hanapin kung anong problema sa village na to. Bakit nangamatay sila Doc Maki? Ayun pa rin yung mga katawan nila. Oh. Ay, alam ko na. Doon sa may ano nila, sa may testing lab nila doon. Alam ko doon, may ano doon. Wait lang, ano yan? Wait lang, ano yan?
Wait, ito ba yun? Ito ba yun? Teka, alam ko to eh. Si SCP 173 to eh. Pag lumingon tayo dito, mamamatay tayo. Gumagalaw siya. Okay, uy. Uy, nawala siya. Asan na siya? Eh, lang pala. Okay, basta makipagtitigan tayo sa kanya, hindi natin gagalawin. Oh. Wait lang, gumagalaw siya. Wait lang, kailangan maatake ko siya. Atras, no? Basta i-make sure lang natin na okay, titigilan natin siya. Wait lang, nakatitig pa ba tayo sa kanya? Titigilan natin. Kumpas. Uy! Okay, gumagalaw siya. Layo lang tayo. Wait lang, baka mahulog tayo. Uy! Pag lumingon tayo sa kanya, ang bilis niya. Wait lang, hindi gumagana yung tubig. Nasubukan ko na yan last time. Uy! Okay. Okay, huwag tayo gagalaw. Titignan na natin siya. Gulat ako dun ah. Kailangan mapatay ko to. Wait lang. Kailangan makababa ako dito. Open area. Oh. Oh. Okay, inatake niya ako dun. Uy. Pag lumingon ako ng ganito. Uy! Uy! Okay. Okay. Kalma lang, kalma lang, kalma lang. Okay. Hindi na tayo gagalawin agad. Hindi tayo umaano. Uy! Paano niya ako napatay? Tayo nakatingin ako sa kanya. Wait lang, kailangan natin mabalikan yun. Kailangan natin mapatay si SCP 173. Asan siya? Ba't sa ilalim siya? Uy! Kailangan malabas ko siya sa tubig kung hindi ko magamit yung espada ko. Doon tayo. Okay, dito pa rin siya. Okay, yung baba. Tapos, ano na, mapatay na natin to. Ay, may wood pala ako. Okay, kailangan ko maisipin kung paano papatayin to. Siguro meron ditong kuhaan ng ano, ng pampalakas. Kasi imposible mapatay yun eh. Kasi kung normal power lang gagamitin natin, hindi natin kakayanin yun. Ito, may chest dito. Uy, okay. May ano siya. Potion of strength. Okay, gamitin natin. Tingnan natin kung andun pa rin siya. Okay, andun pa rin siya. Okay. Try natin ngayon. Okay. Siguro, ito na siguro. Okay, 1, 2, 3.
Ang tibay talaga, hindi siya namamatay. Ito. Ang hirap niyang patay. Kasi inaabot tayo na matagal para lang mapatay yan eh. Unless, pag ito hindi pa siya napatay, sinasabi ko na lang talaga. Okay. Ayan na. Okay, kawawa siya sa ilalim. Okay, sumabog na. Okay, siguro wala naman na siya. Uy, wala na nga. Okay, nag-finally cleared up na ba? Eh, may cave pala dito sa ilalim ng ano ko. Ng lugar ko. Ayoko dyan, mamaya kung ano naman nandyan. Katatapos natin kay SCP, may bago na naman agad dyan, wag na. Okay, so natapos na rin natin yung ano natin kay SCP 173. Okay, makakatulog na rin sa wakas.